Men, anong, anong pangalan ng lugar na to? Duli. Ha?
Alin din yan, di ko alam.
<laughs> Basta magandang lugar. Eh, hindi lang namin alam. Eh, Singapore, Singapore pa rin.
Sa akin?
Oo. Magaganda rin ang motor dito. Mayroon man silang kuwan, men. Box sa unahan. Ang daming tao dito. Church yata eh. Ito mga kuwan. Street foods.
Ako yan, ako matog yan, ako mato.
Anong klaseng ano yan, Bishop? Pagkain? Keso?
Ha?
Keso?
Pangin. Excuse me. Tagalog ka, di ba?
Uy! Nandito pala kayo.
Ano, nag-video ka la?
Opo. Ganda ng bridge nila. Bridge pa lang.
Kaya nga sana pala
Marami rin kuwan dito, turista. Ay, lang palubot na tayo. Kaya hindi na tayo makakapag-video ng marami. Palubot na. <laughs> Si Bishop dyan. So, sabi niya, tandaan namin yung dinadaanan namin. Ganda, ang ganda. Ah, ito yung pinakasikat. Yun, yung kuwan na yan. Five star hotel yan. Oh, seven yata. Seven or eight.
So yan. Yan yung uh, very expensive na kwan, hotel. Uh, mga V I P lang ang nakakarating doon. Siap? Ah, sige, sige, sige. Alright, so nakita na kita in personal. So yan, mga kwan lang, mayayaman talaga nakakarating dyan. Oo. Kasi yung taas niyan, swimming pool. At uh, magandang lugar. Yung pagkakaalam ko, mayayaman nakakapunta dyan. Ganap kami ng makakainan. Ah, dito kami. So ako lang ang nakarating yata ng Singapore na ang pera ko ay ninety dollars lang. ninety dollars bigay pa. <laughs> Alright, so ganito kumain pala ng mga taga Singapore. Ayan lang, rumpagas lang kami sa lapag. Kumakain. So yan ang experience namin sa Singapore. Maraming tao dito. Palang aking pagkain. Nagkakahalaga yan ng uh, kuwan, uh, eleven dollar.
Pero na konchi.
Yan yung eleven dollar ko ng Singapore dollar, Singaporean dollar. So yan. Yung kanya thirteen yan, thirteen dollar. Yan kanila mga thirteen dollar yan. Akin eleven. eleven sa akin. Alright, so yan. Dito kami yung sa ay, <laughs> hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta alam ko maraming tao dito. <laughs> So, yun yung dragon na dinadayo ng mga tao dito. Bumubuga ng kala, <laughs> anong kalayo, ng tubig. Hindi na pala po yung binubuga, tubig. So, yan. Daming tao kasi birthday pa lang yun in Singapore. Sa Singapore pa lang may birthday ngayon, kaya dinagsa siya ng maraming tao. Mga turista. Ah, punta tayo ron. Tayo ron. Ito yung bridge na pinaka magandang pagpagawa. Ayan. Mm. Dami talagang turista rito. Alright.
Basta underground. Kadto ko no overhead, adto ko na ibaw. Tulay ko na maagi. Matabok kadto.
Sise.
Lahat ng mga Muslim na nakikita ko dito, mga maliliit ang mata. Kami lang ang malaki ang mata <laughs> rito. Ang lalaki. Ang lalaki ang mata. Maraming mga Indiano rito. Oh. Mga Indiano. Marami. <laughs> We're live now on Kuan, WhatsApp. So hinahanap namin yung underground, the way to underground. Dahil sa underground kami dadaan. At kailangan naming maglakad ng milya. So dinadayo na nila ang birthday ni Kuan, Singapore. So magkano sila? Ah, mag-a-attend sila, mag-a-attend. Here is love, if anyone should ever know.
Eh,
Sweet my soul.
Damo pang husay din na syudad.
Ha?
Husay. Ayan, yung mga andot pa.
Ayun. Doon si Pastor Paul. Oh, Bishop.
Yan o. Hey. Yo! Sarap maligo. Sarap maligo rito. So, ayan na yung aming bishop. Siya ang aming tour guide. Siya ang nangunguna. Siya lang nakakaalam kung saan kami pupunta, eh, kung anong daan, kung, kung saan kami dadaan. Eh, siya, six times na siyang bumalik dito. Kami first time pa lang. Kaya siya ang nakahigit na nakakaalam kaysa sa amin. So, kailangan namin magmadali at baka maligaw kami. Kagaya kanina sumakay <laughs> siya bigla ng train. Naiwan kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin. Alright. Oh, sarap na talaga maligo. Ayan, nakikita ko ng tubig. Eh, two days na kami hindi naliligo kasi kaya ayan. Kaya medyo may kasarapan ng maligo sa tubig ngayon. Okay, so dito kami dadaan. This is the way to the well, underground. So medyo pagod na ang aming tour guide dahil kahapon pa siya. At wala kaming maayos na tulog. Kaya medyo napapagod siya. Ayan. Pero ganun pa man, go pa rin siya. Kasi pagod na siya pero gusto niya kaming pagbigyan sa kagustuhan ng mga kasama ko. Eh, ito yung mga, uy, nandun nawala ang aking mga kasama. Eh, mga Pilipino yun. Mga Pilipino yun. Ayun. So, andito kami sa overpass. At yan ang daan. Ayan, dyan kami dumaan kanina. Yan ang aking mga kasama. Ayan. Ang aming tour guide. So ito po ay nasa city po kami. Or nasa city, nasa sentro ng uh, ewan ko, Singapore. Ayan. So parang pupunta yata kami ng China, Chinatown. Chinatown.
Ako yung napagod kasi yung bag ko backpack nasa likod ko lang. Pero yung bag nila kuan, ah, yung hila-hila lang. Kaya hindi sila nakakapagod. Hindi sila pagod, pero ako pagod. Dahil ah, kanina pang umaga binubuhat ko ng bag ko.
Ba talaga puno?
Ayan.
Puno nga hira.
Grabe nang grabe na ang tao dito. Dami. At kanina meron kaming mga nakilala na mga uh, Pilipina, mga O F W nagtatrabaho dito. Mga teacher na nag-resign sa Pinas para magturo dito sa Pan, Singapore dahil malaki ang sahod. Ayan, pila.
Naman sila yung babae, puro dito.
Pila dito kasi kaya pala sinisarado nila yon para ang crowd hindi kuan.
Ha?
Isa lang ang daanan.
Ha?
Oo.
Talagang tourist area gold tapos pinupuno.
Uh, pila. Pila yung papunta ng ano. Uh, doon sa may dragon na kuan. Bumubuga ng tubig. Dati ang dragon bumubuga ng apoy. Ayun, tubig yung binubuga. Pero mostly na makikita natin dito, mga singkit tsaka mga black. Marami ding white. Ah, pagod na ako. Yan, pila pa rin yan sila. Ah, papasok doon sa pinanggalingan namin kanina. Sobrang daming tao. Marami ng tao doon sa may park eh. Pero mas madami pang tao dito sa labas. Poleron. Malayo nga, malayo nga ang aming kuan.
Ayan si Kuan. Basta ba dyan? Anong tawag mo? Pagod. Tatawid sila. Dito may disiplina ng mga tao. <laughs> Pag red light pa, hindi sila tatawid. Doon sa atin, kahit hindi kahit hindi red light, kahit hindi pa green light, basta walang sasakyan, tumatawid na. Dito hindi. Iba rin ang kultura dito. Everywhere I go. Mga ibang lahi talaga. Umuulan din pala dito sa Singapore. Yun yung kuan. Ah, madilim. Oh, two dollars la. Mep, Mep Centre. Lalaki ng kuan dito. Building. Pansin ko dito sa Singapore, parang walang matatabang tao. Dahil siguro sa kanilang kuan, kasi mahilig silang maglakad.
Ang taas. Taas ng building. Yoo! Taas! Ang ganda siguro dyan tumira. Plus, R B Capital. Pero dito kasi mahal ang bilihin. Oo, mahal ang bilihin. Kanina kumain kami. One, fifteen dollars. Ah, thirteen pala. thirteen dollars. Eh, ang value ng dollar dito. One. Sa atin ay forty-two. Ah, dito na kami sa kwan. <laughs> The way to underground. Alright, so bababa na kami sa underground dahil doon kami sasakay. Sasakay na kami ng escalator. Ayan. At pinangungunahan ni, ni Bishop Paul and Reverend John Sablan. <laughs> Ayan, kahit mga
Singapore.
yun. Kahit mga pagod na, nakatawa pa rin. <laughs>
About me.
Uh, yo! Ayan.
Yeah.
Ayan sila, ayan sila. Ayan, ayan.
Welcome to Guangkang, Singapore.
<laughs> Wang Long Tang. So, dito sa ilalim ng daanan. Underground. Oh, dito kami lumabas kanina eh. Ay, mga Pilipino. Mga Pilipino yun sila. You are my life. Bango. Ang sarap kumain. Dito kami sa Twist Tion Ho. Alright, so nandito kami sa ilalim ng daanan. Underground. Galing talaga ng mga kuan. Tawag ito? Ng mga taga Singapore na gumawa ng daan.
Mga Pilipino nag Ah! Oo. Ah, sasakay kasi kami ng tren kaya dito kami dumaan. Ah, uh, dito yung mga dinadaanan pag sasakay ka ng tren. <laughs> Hoy, bibili kami ng tinapay ng Singaporean tinapay. Oh, sasarap ah.
Oo nga.
Sarap, yummy.
Torta ito, torta tart.
Magkano isa? Oh, mayroon three dollars.
Torta
three for six dollars.
Tart.
So, six times forty-two.
Kai pie.
Mahal din, ano?
Pineapple pie. Uh, how much is this? One four two twenty. One four two twenty.
Mineral water, one fifty.
Three. Three. Three pieces. Three pieces.
Sir,
Dito ano tubig, mga ang mga
bibili tayo ng one mineral.
Ay, hindi yung mapapinit yung mga ang may dapat
Ha? Oray man ako bottle, pastora.
na ba? Ewan ko, basta di na ako. two point twenty.
Wala pala akong kuan, coins. Hindi pala sinusuklian. Ah, uh, try ko, balik ko lang. Hindi pala sinusuklian. one fifty yun, one fifty.